Lagi ko sinasabi sa'yong gusto kong pumasyal sa magagandang lugar. Yung maranasang maligaw sa hindi pamilyar na daan. Maghanap ng malapit na dalampasigan at doon magtampisaw, at humiga sa buhanginan at tumingin magdamag sa kalangitan. Hay. Lagi mo akong binabalikan ng, "Takas mo ko, sama ko ah." Na nakakatawa kasi sa lahat naman ng planong naisip ko eh kasama ka talaga. Na nagmumukha na nga akong tanga kakangiti ng mag-isa habang iniisip ka. Isip-isip ko pa, sa sobrang busy ko kasusubok na maging iyo, nakalimutan kong isipin kung akin ka din bang talaga? Pero oo, itatakas kita. Noong minsang pabili tayo ng ticket, bigla kang nagdrama. Sabi mo sobrang daya ng tadhana. Na maaaring pinagtagpo lang kayo, pero hindi naman talaga pwedeng magsama. Na bakit nga ba tayo hinahayaang maglaro ng ganito, eh hindi naman PE class 'to? At sabi mo kahit naman sa school, lagi ka lang second honor, second best. Laging may mas mataas na lang sa test. Kung paanong mas lamang pa rin siya. At pangalawa ka lang talaga, di ba? Ang emoshit mo habang may mga kailangan pang pirmahang papel para makaalis tayo. At wala pa akong dalang sariling ballpen. Manghihiram na naman. Minsan, nakakainis isipin na hiniram lang kita. Pero ito isipin mo. Di ba madalas kapag hiniram, mas iniingatan mo? Kasi hiniram mo nga lang eh, hindi iyo. Ibabalik mo rin. Pero parang bagay sa kamay ko tong ballpen na to. Huwag ko na kaya ibalik sa tunay na may-ari. Promise, aalagaan ko naman. Yung pag-iingat na parang akin talaga to simula pa lang. Hindi pa man umaandar ang bus, matagal nang nagsimula tong adventure natin. Sa totoo lang, bawat araw na kasama ka parang road trip na rin. Naglakad ka sa bandang dulo, naghanap ng magandang pwesto, una ka na, sabi ko. At alam na alam ko na sa segundong mas pinili kong ikaw ang umupo sa tabi ng bintana ay talo na ako. Mahal na nga kita. Pag nilaan ko sa iyo ang pwestong yun, mas pinili kong ikaw ang mamangha sa gandang abot ng iyong tanaw. Pag nilaan ko sa iyo ang pwestong yun, mas pinili kong ikaw ang makasilip ng marikit na mundo.
Pag nilaan ko sa'yo ang pwestong yun, mas pinili kong ikaw ang makakita ng katotohanan ng buhay. Na sa daan, ang biyahe hindi laging matiwasay. Marami kang aksidenteng masasaksihan na sana hindi mo na lang nadatnan. Pero huwag mo kalimutang aksidente lang naman din kitang minahal. At sana nga ganito lagi kaganda lahat ng aksidente, mahal. Naalala mo nung mga bata pa tayo? Ibang <laughs> klase yung excitement na dala ng alam mong field trip na kinabukasan. Parang bumabaliktad ang iyong tiyan. Ganun yung pakiramdam pag alam kong gagawa tayo ng mga bagong alaala. Yung tayong dalawa lang ang maglalakwatsa. Wala akong pakialam kung malayo o malapit lang ang pupuntahan, basta mahawak ko yung pawisin mong kamay. Kuya, sa kanto lang po. Atat mong pagsigaw na halatang may kasamang pagkainip sa dami ng stopover hinto saglit. Gusto kitang batukan, sabihin na, hindi mo lang alam ilang heartbreaks ang stopover ng biyahe ko para lang makarating sa posteng kinatatayuan mo. Hindi naman ako nainip. Sulit naman ang paghihintay kasi mas solid tong totoong buhay kesa panaginip. At totoo sigurong pag masaya ka, mabilis ang oras. Matatapos na naman ang ating pagtakas. Ito yung nakakapikon sa mga lakad natin eh. Kumbaga, tayong dalawa ay laging pang round trip ticket. Kailangan laging bumalik, umuwi, kasi may naghihintay. Pero hindi ko malilimutan yung isang gabing magkatabi tayo at nakatitig sa buwan. Pinagmamasdan pati mga talang hindi tayo hinuhusgahan. Tinanong kita, naniniwala ka ba sa next life? Sumagot ka naman, feeling ko tayong dalawa sa past life. Ngumiti lang ako habang kinakabisado ko ang hugis ng mga mata mo. Kasi, duda naman talaga ako na sa kahit saan pa mang panahon ay pwede talagang maging tayo. Duda ako na sa kahit saan pa mang space warp ay may ikaw at ako. Pero paano kung pati yung duda ko ay pagdudahan ko? May pag-asa bang mapagbigyan nga tayo ng pagkakataon? Ang ibig ko lang naman talaga sabihin ay sana sa next life, magkita naman tayo. Hawakan mo naman ang kamay ko, dugtungan natin ang ating kwento. Bilangin natin ang mga bituin at mangarap tayo ng atin. Bumulong ka sa akin ng pakiramdam ko nakilala na kita. Sabay titig sa aking mga mata. Sana alam mo na ang gagawin mo sa pagkakataong yun. Sana alam mo na na ang gusto ko lang naman ay ikulong mo ako sa iyong mga bisig. Yakapin mo ko at sabihin, mahal, salamat, nakauwi ka rin.